Oh, ito. Upo. Upo na lapad. Dito kami sa market na lang.
A day in our lives as we experience living here in Thailand for twelve days. Hello, ako si Joy, nanay niyong Chikadora. Tara muna at chumika!
Dito kami sa market na lang. Ah! What?
May kamatis. Ah, meron tayo pala.
Pero konti yun, baka isang lutuan na yun.
May tawag na ito, oh.
Sana ako sige.
This one?
Yeah.
Oh, ano? Mga pechay.
Okay, buying pineapple naman tayo.
Patatas.
Patatas. Ah, parang ang bango dito. Nagka... Oh, ang bongga. Meron dito ang pink egg. <laughs> Tatay, pink egg, oh.
Tatay, burger.
Bongga. What?
Burger.
Okay, so nood lang tayo kay tatay pagkain. Okay, tayo soup. Smoothies naman tayo. So we ordered melon and watermelon. Melon. Okay, dahil rice is life tayo, eh, bili tayo ng free rice. Ito yung parang siguro longganisa nila. Talagang long, longganisa. Inihaw. Uh, waiting tayo ng sukli. Ng ate. Tagon ka. So, sumakli tayo. ten pesos ito.
Let's go to the machine.
Okay, okay.
Saan? Dyan na sa Mini C?
Oo.
O, doon sa loob.
Baka mas mura pa dito.
Let's go to the machine.
Kahit saan. Dito na. Dito na eh. Dito na yung machine niya eh. Dito tayo ng water naman.
It's cold.
Salt inside.
Machine. Let's go.
Dito tayo, dito tayo ng water at ibang mga kailangan, bigas.
It's just great. It's just great.
Sojo.
Nasaan na lang ako makita? Diyos ko, di na pa dumayo ng soju. Soju, where are you?
Goodbye, dogs for pet.
Okay, fruits naman tayo. Meron siyang pineapple, melon, papaya, watermelon, mango, Indian guava, and apple. Bila ko si Trisha ng pineapple. Okay. Wala dito ng ano, pampasaherong jeep. <laughs> Hello. Okay.
Can I borrow your phone, Tatay?
So, grab tayo ang again.
Tatay, can I borrow your phone? Tatay,